Mga programa ni P B B M laban sa kagutuman at kahirapan, epektibo. Ayon sa isinagawang survey ng OCTA Research mula September thirty hanggang October four, twenty twenty-three, naipakitang bumaba ng mahigit isang milyong pamilya ang nakakaranas ng gutom at hirap sa bansa. Para kay National Anti-Poverty Commission Secretary Lope Santos the third, patunay ito na epektibo ang mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa sektor ng agrikultura upang malabanan ang kagutuman at kahirapan. Ano nga ba ang mga programa ng Administrasyong Marcos na nakakatulong o nakatulong sa pagbaba ng kagutuman at kahirapan sa Pilipinas? Tara, alamin natin. Patuloy na sinisikap ng pamahalaan na pababain ang presyo ng bigas at iba pang agricultural products sa bansa. Matatanda ang ipinatigil ni Pangulong Marcos ang pangungulekta ng pass-through fees sa mga sasakyang may dalang paninda at kalakal. Isa ang pagbabayad ng pass-through fees sa mga dahilan kung bakit tumataas ang presyo ng mga produkto at serbisyo. Sa pagsuspende sa pangongolekta ng pass-through fees, mababawasan ang production cost ng mga paninda at kalakal. Dahil dito, bababa rin ang presyo ng mga bilihin. Hangad ni Pangulong Marcos na kontrolin ang epekto ng inflation rate sa bansa, kaya niya ginawa ang aksyong ito. Makikitang effective ito dahil sa pinakahuling datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority, bumaba ang inflation rate ng four point nine percent ngayong October twenty twenty-three mula sa six point one percent noong September. Malaking bahagi ng pagbagal ng inflation ang mga sunod-sunod na direktiba ni Pangulong Marcos na nagbibigay ng proteksyon sa mga magsasaka at consumer. Nariyan ang patuloy na suporta ng Pangulo sa mga magsasaka gaya ng pamamahagi ng cash assistance, fertilizers at rice seeds, pati na rin ang mga machineries. Hinihikayat din niya ang mga magsasaka na i-adapt ang modern farming techniques at technologies sa pamamagitan ng edukasyon. Sa pagpapalakas ng agriculture sector, mapupunan ang kakulangan sa supply ng agricultural products nang hindi na kinakailangan pang ng mag-import. Matitiyak nito ang mababang presyo ng mga bilihin. Bukod sa mga ito, meron ding food stamp program na target masimula ng full rollout sa susunod na taon. Dito, bibigyan ng food poor families ng electronic benefit transfer cards na may lamang three thousand pesos worth of, uh, credits kada buwan. Maaari rin itong gamitin para makabili ng bigas, prutas, gulay, karne at iba pang healthy foods. Naniniwala si Pangulong Marcos na sa pagtutulungan at tiwala, makakamit ng mga Pilipino ang isang matatag at masaganang buhay. Anya, patuloy na sisikapin ng kanyang administrasyon na walang Pilipinong magugutom at maghihikahos na sa isinusulong niyang bagong Pilipinas. Sa iyong palagay, anong mga programa ang dapat pagtuunan ng pansin upang tuluyang masugpo ang kagutuman at kahirapan sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.